Ibigay ko sa iyo itong dalawa na to para malinisan tong bahay ni Amo. <laughs> Hello mga kitsay. So ayan, ang dami nga ipagtatapon na naman ni Amo and then ayusin natin. Ay, naayos na talaga ni Amo siya and then uh, tatapon na sana niya and sabi niya, gusto mo ibigay sa mga kaibigan mo? Sabi ko, oo, oo, oo ma'am. Sabi ko ganun. And then, so ayun mga kitsay, itong mga ito na itatapon nila Amo is minsan is hinihingi ko. Ay, hindi lang minsan, ilang beses na hiningi ko. Kaya pag may itatapon si Amo is binibigay niya sa akin. And then, sagutin ko lang yung mga tanong na ay mga comment ng mga followers ko mga kitsay na sabi is uh, bakit daw hindi ko pinapadala sa Pilipinas sa mga kamag-anak ko, bakit wala daw ba akong kamag-anak na pagpapadalhan ng mga uh, binibigay ni Amo, bakit ko daw binibigay sa iba. So ayun mga kitsay, uh, magaganda pa yung mga to. <laughs> So ayun mga kid size, actually uh, ang dali lang magpadala ng uh, mga ganito. Gusto kong ipadala lahat, kaso nga lang mga kid size is Uh, mahal po ang pagpapadala ng mga gamit. At saka hindi lang po uh, ito ang laman ng isang box tapos papadala mo na sa Pilipinas kasi lugi ka po kapag ganun. Kailangan mo dagdagan ng mga chocolate or mga gamit or mga ano. Kapag kulang tayo sa budget is hindi tayo agad-agad magpapadala. So itatapon kasi ni Amo is hindi ko pwedeng itambak dito kasi kulang yung space dito sa bahay ni Amo. And kung magpapa-storage man ako sa pagpapadalhan ng mga box is hanggang three months lang siya and kailangan mo na siyang ipa, ipa-box, ay ipadala sa Pilipinas kasi may penalty araw-araw. So sa mga nagtatanong uh, po, yun po yung dahilan na hindi porke may binigay si Amo is papadala na agad-agad sa Pilipinas kasi wala po tayong pera. Kulang po tayo sa pera. So, ayun. Kasi kung ganito lang ipapadala ko sa Pilipinas, hindi na matutuwa yung pamilya ko. At saka alam nyo ba mga kids na mas mahal yung pera na gagastusin mo kaysa sa ibigay mo na lang sa pamilya mo tapos iukay-ukay sa Pilipinas. Kasi alam nyo sa Pilipinas, mas mura yung mga ukay-ukay doon. Sa mga kids yung nag-comment na sabi niya is bakit mo binibigay sa kapwa nating Pinay yung mga gamit na damit na ng mga amo mo or gamit ng mga amo mo. Sa mga kids, alam nyo po ba, Uh, hindi po lahat ng uh, O F W is rich kid. So gusto po nila yung mga iba is gusto nila yung mga binibigay lang or free. So kagaya namin na laki sa hirap, gusto din namin ng free. Pati ako, gusto ko ng free, di ba? Saka yung mga gamit ni Amo mga kids is once lang, twice lang, mga hindi ba umabot ng talagang lumang-luma na. So, yun po, pinamimigay. Saka hindi ko naman pinipilit mga kids yung mga kapwa ko na kunin ito. Sa mga may gusto lang po, yun yung ng mga nag-message sa akin. Kasi marami pong mga kapwa natin na nangangailangan ng kahit use man or gamit man na mga damit, gusto po nila. Kasi may mga iba na La- lalo na yung mga baguhan dito sa ibang bansa na gusto ng uh, free or gusto na makatipid, ganun, hinihingi talaga nila. Kung ikaw is rich kid ka, laki ka sa mayaman na pamilya, sa amin po kasi na laki sa hirap is okay lang sa amin yung mga luma na mga damit or mga gamit na na mga gamit. So, ayun po, mga kids, hindi naman po ako namimilit ng pinagbibigyan ng mga ano. Sa mga may gusto po, i-message nyo ako kasi pwede po akong bababa ngayon or mga kapitbahay ko na nanonood ay gusto. Uh, so, ayan, pinapamigay po ni Amo. Ang dami na naman siya, oh. Hindi ko na ilalabas <laughs> kasi mag-ano pa tayo. Ang dami po, mga kids. And ito naman is, alam nyo ba to? Uh, mga baby doll. Mga baby doll ng mga alaga ko. Bawas kasi si Amo, so ang dami. At mag magpa-package ka, eh, ano mo to, para pag kulang yung laman ng box mo, pwedeng pangdagdag tong mga to. Kaya i-message mo na ako mga kids kung gusto mo to. Kung gusto mo lang ha, wala pong sapilitan. Kaya i-message mo na ako para pwede akong bumaba. Si Dengdeng lang kasi yung kasama ko dito. So, pwede kami bumaba ni Dengdeng. Ibibigay ko sa iyo tong dalawa na to para malinisan tong bahay ni Amo. <laughs>